Bumagsak sa doping test noong Asian Games ang naturalized player ng Gilas Pilipinas na si Justin Brownlee.
Pero pagtitiyak ng Philippine Olympic Committee, mananatili pa ring gold medalist ang Gilas Pilipinas sa Asian Games Men's Basketball. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Evan Tarinque.
Matapos ang historic win ng Gilas Pilipinas sa gold medal match kontra Jordan sa Asian Games, bumagsak sa anti-doping test ang Gilas star at naturalized player na si Justin Brownlee. Anunsyo yan kagabi ng International Testing Agency na mandato na hawakan ang anti-doping program sa Asian Games. Nagpositibo si Brownlee sa carboxy-T H C na ingredient sa cannabis o marijuana. Isa ito sa mga ipinagbabawal na substance ng World Anti-Doping Agency. Kinolekta ang samples noong October seven pagkatapos ng laban sa final game ng Gilas at Jordan. Nabanggit din sa statement ng I T A na informed na si Brownlee regarding sa kanyang situation. Meron din daw siyang karapatan para mag-request ng analysis ng B samples. Kinumpirma naman niya ni Philippine Olympic Committee President Bambol Tolentino.
Binibigyan kami ng ilang days kung, kung natanggap na ni Brownlee. Yung move naman nila, ni Brownlee, ng S B P, and, uh, may deadline naman yan eh, hanggang nineteen.
Yan daw ay para i-acknowledge at makapag-appeal ang S B P at si Brownlee. Hinala naman niya maaaring may sangkap na T H C ang medication na iniinom ni Brownlee para sa injury na iniinda niya bago pa magsimula ang Asian Games.
Sa pagkaalam ko, si Brownlee talagang injured yan before playing. So hindi ko lang alam kung merong T, meron sa medication niya na merong component na T H C.
Pero kung sakaling magpositibo pa rin si Brownlee sa sample B, pwede siyang patawan ng two-year suspension. Sa ngayon, provisionally suspended muna si Brownlee hanggat magkaroon ng resulta ang kanyang B-sample. Sa kabila niyan, kampante pa rin ang P O C na hindi maaapektuhan nito ang gold medal ng Pilipinas sa Asian Games Men's Basketball.
For me, hindi affected yon kasi nakalagay doon uh, more than two athletes ang mag-positive bago mo isanction yung team. At yung pa rin ang gold.
Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa one P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.